Hi guys! So, dahil nagpalit sa ako si MJ Roma. Ayan, from From Alaska, gid.
Alaska.
Bumili siya ng aking binibenta, ang aking negosyo ng mga t-shirt. Binilhan niya, pero hindi si Oyong. Ang papa niya.
Wow! Sana all!
So, ang ano, maganda ba yan?
Pangga pa, nagpalit si MJ.
Maganda yung tela.
Dahil, kita ba diba?
Ay, oh, so maganda ang tela.
Support, support. Support, support sa business. So, Jella, 5 pieces ni siya, pero open.
Oo. 5 pieces. Ay, ano to? Ay, ako mag-open.
Oh, para ikaw, ikaw.
Ay, si Papa mag-open. Oo. Ay, electric fan naman, ikat ay ma.
Ga, anak din ah.
Mama, electric fan.
Ato ito.
Hindi kasi kay birthday kasi ni Papa nung 6. So, Late birthday gift.
Ah, so, late birthday. Wow. Ano ba na? Alam ba na? Kasya yan sa'yo, no? Ah,
Sa imong nga kolor.
ang dinala ko talaga mga XL kasi alam para kasya talaga. O meron pa.
So, meron pa.
Wow.
Wow!
Wow.
Akin.
Apag yun.
Salamat dayan.
Ang ganda kay makapal yung tela.
Iya kay gasukod ah.
Kana, oh. Gipili gid ako XL, dami medium, pero XL gid akong gidala. Una pa jud ko.
Wow! Ang daming surprise!
This is a late birthday gift. Kasi birthday niya nung May 6.
Yes, late birthday gift ng May 6.
Ah, thank you, bro.
Thank you, Pangga!
Thank you, Pangga.
Ala, ayan yun. Lipay kay si mother.
Ala,
Lipay kay si mother.
Ay, makapal yung tela ha, makapal, mamahalin to.
Bro, naay mga duster dito para kay mother.
Oh.
Gusto kang duster, ke?
Ano?
Gusto kang duster? Oo, dili.
Gusto mo kong t-shirt man?
Ah! Ay, hindi kasi malapit na yung birthday ni mother, August 5.
Dili na ako maigo.
Ato bang dito?
So dapat yun. Dapat yun.
Dapat yun.
Dapat yun.
Dapat pasabog.
So, kani, kani.
Hala, kanda.
La, sana all, ikaw pat.
Upat.
Sada siya, murag igo ka.
Sada.
Kasi sa kanya, no?
O kasya.
Ang nakakaganda nito is makapal yung tela. Ito yung mamahalin na.
So, ilan na yan, Day?
Ina lang.
Ilan na yan? Apat. So, ano yan? Pinakalas. Ayan!
Wow!
Wala, daghan.
Igo na niya ha. Ba?
Salamat,
Oh, XL ginatanan.
XL, itanin ka.
Oo.
Gamay, no?
Salamat.
Thank you, bro. Thank you so much. Si mother gusto po niya og duster og t-shirt.
T-shirt! T-shirt! Ay, ako, duster!
Thank you
Ah, di siya ilig duster kay no?
Dili ko duster.
Ah, may pa t-shirt. Meron meron doon medium.
T-shirt.
Oh, bro, mother nanawagan. Baka may gusto ka sabihin, July.
So, ayan, si Papa
Tatay, Papa, padul diri day.
Yes, isbog.
Salamat kayo, Pangga, sa imong gihatag na regalo sa ako.
Regalo.
Salamat yun kayo.
Jella!
So ayun mga thank you so much kasi may natanggap naman kaming late birthday gift kay Papa.
Birthday gift.
And ingat ka dyan and thank you so much and good luck and love you so much.
Yeah.
Mother, baka may gusto ka sabihin kay Pangga.
Salamat.
Salamat kayo pangga nga. Sa regalo sa akong darling.
Wait, ay wait, wait lang. Wait lang, ipamarpil na si Mama.
<laughs> Sa akong darling.
Ah, asa mo marpil daw?
Ang marpil ipapusot suot ang marpil.
Ato ara man.
Uy, Ginoo ko, ako na ba kanipos?
Ipamarpil sa mi.
Ginoo ko.
Ipamarpil sa kang. Ipamarpil sa.
Pamarpil sa.
Kang ipamarpil.
Pamarpil sa. Kay Ginoo ko.
Ipatago.
Ipamarpil sa kay ang ipon. Dili ka klaro ang ipon. Suta sa suta.
Itawag kailangan kayo, Ginoo ko.
Itawag sa. Itawag sa. Itawag sa.
Itawag kailangan kayo.
Itawag sa kay lain kaayo.
Wala ta oy.
Di lagi itawag sa lagi.
Mugani.
Itawag sa.
Lain kayo.
Lain kaayo. Oh, itawag na.
Tao na yun.
Itawag na yan.
Maula man ko.
Ikaw ang kuan, aram.
Itawag na.
Ang gahom.
Oh, ayan! So, ayan! So, ayan ha! So, ayan!
Ayan na, okay na po.
Oh, okay na po. Mama, basta, ano, magtayo ka na kay Pangga.
Yeah, okay.
Oh, sige, go.
Di mo pa ka-istorya.
Okay, asa na ang smile? Sila kay kanina napangag kami. Okay na.
Oh, sige na, go! Sige na, sige.
Okay na, te. Okay na istorya na.
Mag-istorya na, istorya na gali.
Okay, usay mo istorya kay Pangga.
Pangga, go!
Di mo pa ka-istorya eh.
<laughs>
Kuwas man.
Okay na.
Sige na, gali. Basta na gali. Sige na, go.
Hindi klaro, di mo klaro.
Pangga, salamat kaayo nga.
<laughs>
Sa regalo sa akong bana.
Tangtangan na lang, te, uy. Tangtangan na lang.
Tangtangan na, tangtangan otro.
Lain kayo. Tangtangan na lang.
Tangtangan, tangtangan, pasa. Tangtangan, kay mulakaw na, ang taxi nagulat.
Ay, di mo
Lain kayo.
Oh, sige na, go. Ay, kay hugasan mo.
<laughs>
Oh, sige, istorya na kay maglakaw na mi. Sige na, go.
Okay. O may pa.
Pangga, salamat kaayo nga.
Salamat.
Sa regalo sa akong bana.
Na imo pod, natagay pod ako diya.
Tagay sad ko diha.
Ay!
Dai pahabol.
Duha lang. Aw, duha, isa lang.
Ay, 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 nga. Uluha.
Ayaw.
<laughs> Ah, so
Tama na.
Ay!
salamat kaayo Pangga. Thank you so much. Thank you. So diyan kay t-shirt si Uncle.
Ay, panglain.
So maglakaw namin ni Jella kay magtumi kay Sisi Maymay.
Daghan.
Ikaw di na ka.